Tsaka sir, naisip ko po, mas maswerte pa po pala talaga kami ni nanay. Kasi po kami may bahay. Sila po wala. Kami po may kutsyon. Sila karton lang. Kami po may electric fan. Sila nilalamok at inaalikabok araw-araw. Kaya nasabi ko sir, na mas para akong lalo lumakas.
Hayaan mo. Isang beses sa isang buwan, uulitin natin yung Alfred. Babalik-balikan natin sila.
Sige po sir, please po. Talaga pong nakakaawa po sila sir.
No choice. Teka, tawagin ko si Alfred. Ah, uh, hello Fred. Oh, buti nandiyan ka. Eh, may importante sana akong sasabihin sa inyo ni ano, ni nanay. Kaya ba? Kaya ba niyang maglakad-lakad na? O di kaya i-tricycle mo na lang, Fred. Dito tayo sa bahay, dito na rin kayo mag, ano, hapunan. Ha? Okay, sige, sige. Ingat, ingat.
Tao po. Sir?
Uy, hi kuya!
Ay.
Nay, magandang gabi po. Pasok po kayo.
Sige po.
Tawagan ko lang po si sir.
Sige po.
Oh, Fred! Nay, pasok na agad. Sige na. Tara na po si nanay.
Magandang gabi po.
Oh, magandang gabi rin, Nay. Tara. Kaya ba?
Dahan-dahan na ya. Ops.
Kaya? Ay, yun. Ah, na. Nakakbang naman pala ni nanay. Kasi medyo ano pa, no?
Mm-mm.
Ayun, amen.
Dahan-dahan na ya.
Kaya ba? Ayun, dahan-dahan lang.
Opo.
Yan. Eh, kamusta nanay?
Eh, eto, Ayos naman.
Ayun, na teka. Ah, uh, Neng, tawagan mo na si Amanda, tsaka si Guzma.
Okay, sir.
Dito kayo po mo. O, mag-bless kay nanay. Mag-bless kay nanay.
Kumusta kayo? Kumusta kayo?
Yun. So,
Ano?
Ay, Nay.
Ano ang likod ko?
oh, para ano.
Sige po. Ito po, Nay.
Yan. Yan, para mas ano.
Salamat, ano.
Yan, so, kamusta na eh? Okay yung ano natin ah. Nakakalakad-lakad ka na.
Eh, sir, sobrang salamat talaga nung ginawa niyong tulong sa akin. Kasi sir, bukod sa pagte-therapy, eh, yung lungkot na nararamdaman ko nawawala.
Ayun, hindi naman po.
Kasi ang kukwela nila doon. Tsaka parang pati yung isip ko, eh, ginagamot na din nila.
Oo, ganun talaga na eh. Kailangan talaga ang mga nagtitherapy, psychological impact, kailangan na masasaya. Kaya yan, natuwa nga po. Kamusta po? Sa tingin niyo po, parang hindi naman siya grabe.
Opo, kasi sabi sa akin ng doktor, eh, mild, mild stroke siya na nakakapagsalita.
Yun, buti naman. So, pero itong sasabihin ko, Alfred, Nay, alam ko matutuwa kayo, pero sa akin, eh, eighty percent. Eh, nalulungkot ako, nalulungkot yung panganay ko. Pero, kailangan, kailangan eh.
Sir, ano po ba yun?
Eh, Alfred, kasi ganito. Nung isang araw pa tumawag si boss, eh, dapat option lang po ako na tauhan niya, na dapat isasama niya. Kaso, yung pinaka isa pong kasama namin, eh, wala pong passport. So, kailangan kong umalis, Alfred.
Ay, sir. Alis po kayo. Parang nakakalungkot naman po ah. Hindi nasanay po kasi akong kumpleto kayo dito pag nadaan po ako palagi.
Eh, nga Alfred eh. Kaso, sayang naman kung tatanggihan ko rin. Eh, isang taon lang naman. Eh, ang akin, pag-usapan namin ni Amanda tsaka ni Nining, kaya ako kayo pinapunta rito, eh, gusto ko sana na dito na kayo tumira.
Totoo po ba yun, sir?
Opo, Nay. Totoo po yun. Natutuwa nga po ako kasi ganun po yung desisyon ni Papa.
Opo, Nay. Totoo po yun. Tama po kayo sa narinig nyo at isa po ako sa natuwa nung sinabi po ni Sir yun.
Naku, sir. Hindi po talaga ako makapaniwala sa mga nangyayari sa amin ngayon sa buhay namin mag-ina.
Eh, kasi na naisip ko lang, sa panahon ngayon, ako wala akong planong umalis ng bansa eh, kasi lagi kong iniisip yung mga anak ko. Pangalawa, syempre, si Nining lang dito, eh, ayaw kong magtiwala sa ibang tao, Alfred. Kaya, nung mag-usap kami, kinuha ko agad yung opinion nila. Ang bilis nga nilang pumayag kasi nga, sa kanila mismo nanggaling na natutuwa sila na magiging kasama nila kayo dito sa bahay.
Sir, di ko po talaga alam kung paano po kayo papasalamatan. Kaya alam ko naman po, kahit tumanggi po kami, hindi po kayo papayag. Para po makabawi ako sa inyo, sir. Ihatid sundo ko na lang po yung mga bata sa eskwelahan. Tapos tutulong din po ako sa gawaing bahay. Para makatulong po ako kay Ate Nining.
Eh, ako naman, sir, kahit pa paano nakakakilos-kilos ako eh. Siguro yung mga magagaang na gawain, kaya ko naman yan, sir.
Naku, Nay. Mas kailangan niyo pa pong gumaling. Para marami po kayong magawa balang araw.
Yun nga, Nay. Eh, yun po talaga yung bilin ng uh, kumpare ko. Dati kayo gumagaling talaga na one hundred percent. Eh, huwag mo na kayo gumalaw-galaw. Pero kung tamang exercise lang, pwede naman. Wala naman po problema. Nandiyan naman si Nining. Tsaka si Amanda gumagawa din po dito yan. Kaya huwag na po kayong mag-isip. Tsaka, Alfred, may isa pa akong sasabihin sa iyo eh.
Ano po yun, sir?
Alfred, siguro itigil mo na yung paglalako ng pastil. Kasi dito na kayo magtitinda ni nanay.
Ano, ano pong ibig sabihin niyo, sir?
Ayun nga, bukod sa dito na kayo titira, dito na rin kayo magtitinda sa tapat ng gate natin.
Sir, sobrang maraming salamat talaga sa tulong niyo sa aming mag-ina.
Eh, nanay, ano naisipin yun?
Sir, sobrang bait niyo po talaga sa amin, sir. Oo.
Ay, sige na, Alfred. Sige na.
Huwag niyo na akong pigilan sa pagluhod ko, sir. Gusto ko lang po talaga magpasalamat sa kabaitan niyo.
Sige na. Hindi mo kailangan lumuhod para mapagsalamat, Alfred. Sabi ko nga sa'yo, ako ang may dapat ipagpasalamat sa inyo ni nanay. Dahil mamula nung dumating kayo sa buhay namin, sobrang ang daming, ang dami ko na-realize. Kaya, hmm, di ako tuloy naiiyak. So, pwede na kayo maglipat. Mamaya, o bukas, tutulungan namin kayo. Tapos, pinapagawa ko na rin yung estante ng paglalagay ng paninda niyong pastil ni nanay. Tapos, may motor ako, di ba, Alfred? Meron pa tayong almost three weeks bago ko umalis. Tuturuan kita magmotor. Tapos kukuha tayo lisensya mo para hindi ka na maglalakad kung magdi-deliver ng pastil kung may order man.
Ah, tsaka Kuya Alfred, meron din po ditong group. Ipopost po natin yung pastil po doon. Doon po natin malalaman kung sino po yung mga order bago ka po mag-delivery.
Tama. So, salamat kasi lahat ng to, Nanay Alfred, blessing sa atin ni Lord. Yun, kaya. Yun, tsaka, eh, asan yung ibang gamit nyo pala, Alfred, nanay?
Salamat, sir. Eh, wala naman po talaga kaming gamit, sir. Lahat po yung pinahiram lang sa amin. Bali, ito lang po meron kami, mga damit po.
Ah, ganun ba? Ganun ba? Eh, wala namang problema. Eh, kompleto naman dito, tulugan, lahat-lahat, walang problema. So, sakto lang din talaga na damit niyo yung dala niyo. Ah, ito pala, Nanay Alfred, di ba? Eh, nga napag-usapan natin nakaraan, eh, bukod sa dito kayo titira, eh, dito ka na rin magtitinda, Alfred. Okay, so may nakikita kayo dyan. Kung nakapansin nyo, andyan na si Amanda, tsaka si M J. So, ayan yung magsisilbing, ah, teka, gusto ko pa surpresa eh. Sige. three, two, one. Eh, nanay, ayan yung ah, magiging istante at uh, tarpaulin nyo sa ititinda nyo sa labas.
Ang ganda po, sobra.
Tsaka meron pa yan, ha. Teka, meron, meron pa yan dance number kay Kuzma natin. Okay, Kuzma, pwesto.
So, bless mo na kay nanay. Bless mo na kay nanay. Yeah, so Alfred, itong tarpaulin, isasabit na lang natin sa gate. Tapos doon natin ilalagay sa harap ng estable.
Sir, napakaganda naman po niyan. Napaka-presentable po.
Po, nanay, eh, kailangan eh, para mas lalong kaaya-aya sa mga dadaan na bumili.
Eh, sir, para saan po pala yung kilawin?
Ah, oo nga pala. So ito, ayan, nilagyan ko na lang ng presyo na kasi hindi mo nakatanong, Alfred. Masarap akong gumawa ng kilawin. So bago ako umalis, ituturo ko rin sa iyo yung ingredients at yung tamang lasa.
Tsaka po, Kuya Alfred, gumawa na rin po ako ng page para doon po tayo kukuha ng orders online.
Yun. So, kumpleto. At uh, ikaw, Inay, may gusto sabihin?
Salamat po.
Ako din po, kuya. Kung ano ang gusto niyong gawin, tutulong po ako.
Yun. So, kumpleto na, nanay, Alfred.
Salamat.
So, ano pang gagawin natin? Siguro, uh, i-pwesto natin sa labas. Ha? Okay? Okay?
Salamat, sir. Ayan. Ano lang. Ayan, bali, display na lang muna natin siya dito. Ayan. Ayan. Nga pala ate ah. Thank you ah. Tinulungan mo pa ako.
Ano ka ba, kuya? Wala yun. Nga pala, tawagin mo na lang ako pag kailangan mo ng tulong ko.
Hmm. Salamat.
Sige po.
Ikaw ang pag-ibig na hinintay.
Kuya Alfred, dito yung mga kaibigan ko.
Oh. Ay.
Bibili daw sila ng pastil.
Ah, ganun ba? Oh, gusto niyo dito na kayo kumain.
Sige.
Ah, sige. Paghahanda ko kayo ah. Wait lang.
Oo.
Ito.
Ah, Kuya Alfred, ito nga pala si Gab tsaka si Summer.
Ah, hello.
Gandang gabi po.
Magandang gabi rin po.
Magandang gabi din. Oh, ito. Oh, ito, Beo. Kutsara nyo. Para makakain kayo na maayos. Yan. Kain kayo madami ah. Hmm. Ah, ito sa'yo, Summer. Ah, sa'yo naman, Kuya Gab. Okay?
Hala! Ang daming order sa online! Kuya Alfred! Kuya Alfred!
Oh, bakit?
Ang daming order sa online!
Talaga? Patingin nga. Hello? <laughs> Hello?